Sagutin lang natin ang katanungan ng ating kaibigan, paano daw makikita ang friend list ng naka-lock ang profile? Ibig sabihin, yung Facebook account niya na hanapin ang friend list, naka-lock po ito. Ngayon kaibigan, kung interesado ka sa ating video at kung may nais kang malaman, i-comment mo lang sa comment section, subukan natin gawa ng tutorial. At kung bago ka pa lang, pwede bang pakiclick ang follow button sa tabi ng pangalan ko para updated ka palagi sa ating video. At pwede mo rin akong isubscribe kaibigan para personal mo kong ma-message sa group. So tara, let's go! Welcome sa ating pagtuturo kaibigan. Kung bago ka pa lang sa ating mga tutorial, pwede bang paki-comment mo sa ibaba kung taga saan ka para malaman natin kung saan umaabot ang ating video. At pwede mo ring i-share ito kaibigan para madami rin tayo mga kaibigan ang matuto ng mga ganito. At kung matagal ka na nakasubaybay kaibigan, salamat nga pala. Isang like mo lang kaibigan at isang share, masaya na po tayo. So puntahan na natin ang ating tutorial. So i-open mo lang ang iyong Facebook. So gagawa tayo ng experiment kaibigan. So itap mo lang itong search lane sa ibabaw. Then hanapin mo yung friend na naka-lock ang kanyang profile. Halimbawa ito. So isa lang po itong halimbawa. So ginawa ko ito, hindi siya lock para makikita ninyo kung paano, kasi pag lock ang profile, hindi natin makikita pag ini-screen record. So ginawan ko ng paraan, hindi lock ang lock profile ang aking halimbawa para makita talaga ninyo. So pag nakapunta ka na sa kanyang profile na nakalock at hindi mo makita ang mga friend list, ito man yung nakalagay ang mga friend list. So itap mo lang yung tatlong tuldok. Then i-copy link mo ang kanyang profile link. Tap mo yung copy link. So naka-copy link na. Mag-back lang tayo kaibigan. Back lang. So ngayon, pupuntahan natin itong tatlong line. Then scroll up. Itap natin itong help and support. Then report a problem. Tap lang. Then continue to report a problem. Sundan mo lang ito ng maayos kaibigan para magawa mo ng mabuti. Then include. Then hanapin mo lang yung page o profile. Profile man kasi kalimitan pag lock. Tap mo yung profile. Then gumawa tayo ng appeal ni Facebook. Pwede mo rin ito kopyahin kaibigan. Dear Facebook, Dear Facebook team. Yan. Kopyahin mo lang ito kaibigan. I would like to report My, ay hindi pala, I would like to unhide, yan, to unhide the profile friend list. So friend list of my friend, yan. I hope for your quick response. Then mag down ka pa ibaba. Then lagay mo dito hers, his kung malalaki, his kung babae, her, yan. Okay, his her profile link. Then lagyan mo ng tutuldok. Then dito mo i-copy link yung profile niya kaina. Paste mo. Then pagkalagay mo ng ganyan, itap mo lang yung sign na tabanog para si Facebook na ang mag-notify sa'yo at si Facebook na magpakita ng mga friend list ng nais mo makita na naka lock ang profile. So isang share lang kaibigan, masaya na po tayo. Tanda ng kaalaman ay kayamanan. God bless po sa ating lahat.